Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, natin po itong kukunin sa libro ng Hebreo, Kabanata lima, talata pito hanggang labing apat. Ang sabi po dito, noong si Jesus ay namumuhay pa rito sa lupa, siya ay nanalangin at uh, lumuluhang nakiusap sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan at dininig siya ng Diyos dahil lubusan siyang nagpakumbaba. Kahit na siya ay anak ng Diyos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang siya'y maging ganap, siya ang naging sanhi upang magkamit ng walang hanggang kaligtasan ang lahat ng mga masunurin sa Kanya. Ginawa siya ng Diyos na pinakapunong pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Marami pa kaming masasabi tungkol sa bagay na ito, ngunit mahirap ipaliwanag sa inyo sapagkat napakabagal ninyong umunawa. Dapat sana'y mga tagapagturo na kayo, subalit hanggang ngayon kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin ng salita ng Diyos. Dapat sana'y kumakain na kayo ng matigas na pagkain, ngunit hanggang ngayon gatas pa lamang ang inyong kaya. Ang sanggol ay nabubuhay sa gatas at wala pang karanasan tungkol sa mabuti at masama. Ang matigas na pagkain ay para sa may sapat na gulang at dahil sa pagsasanay ay marunong nang kumilala ng pagkakaiba ng mabuti at masama. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So itong Hebreo mga kapatid, ito po ay nagpapaalala sa atin tungkol sa pamumuhay ng ating Panginoon nang siya po ay narito sa lupa. At napakahalaga po ito sapagkat alam naman natin ang pinakamodelo natin, ang ating talagang sinusundan bilang mga Kristiyano ay maging katulad ni Kristo. At mangyayari lamang tayo ay magiging katulad ni Kristo kung yung kanyang karakter, yung kanyang mga ginawa, o yung mga ehemplo na kanya pong ipinakita at itinuro sa atin, ito po ay atin pong isinasabuhay. At uh, dito mga kapatid, ang lahat ng ito ay nagawa ng ating Panginoon, yung kanyang misyon. Yung misyon niya, bakit ba siya naparito sa lupa? At tayo rin, bilang mga uh, naging tao sa mundong ito, may purpose at may mission po tayo na dapat nating gampanan, ating pong dapat na uh, gawin. At ito magagawa lamang natin kung tayo ay marunong sumunod. So may hindi maa-accomplish, hindi makukumpleto, hindi matatapos itong bagay na pinagagawa sa atin. Ako, kasi tayo ay uh, natao sa mundong ito kasi merong ipagagawa sa atin. No? So, ibig sabihin, merong ipagagawa.
Ibig sabihin yun, merong nag-uutos. At yung pinagagawa natin yon ay magagawa natin ng tama kung susundin natin ng tama yung utos, di ba? So, ang pinakaano pa rin is yung pagsunod. At sabi nga doon, yung pinaka the best na example, ang ating Panginoong Hesus, na kung saan sabi niya, na siya ay nandito sa, sa lupa, nanalangit, lumuluwang, nakiusap sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. Kasi nga, al-, na, alam naman natin mga kapatid na talagang uh, grabe yung dinanas ng ating Panginoon. At kaya nga makita natin, sabi nga, walang uh, lingkod na mas higit sa kanyang master. Uh, ibig sabihin, kung ang ating Panginoon ay dumanas sa mga hirap ng mga pagtitiis, hindi tayo exempted. Di ba? Uh, tandaan natin na ang paglilingkod sa Diyos ay puno ng mga sakripisyo, puno ng mga uh, talagang didisiplinahin mo yung sarili mo, puno ng pagtitiis, di ba? Kasi nga, uh, sa pagtitiis natin, ating uh, pinapatay yung sariling uh, kagustuhan natin, yung pagiging makalaman natin. At dapat mapangibabaw yung uh, kalooban ng Diyos sa bawat isa po sa atin. Kaya makita natin yung talagang uh, pananalangin ng ating Panginoon. Hindi lang basta-basta panalangin yun, kundi sabi doon siya ay lumuluha, no? At uh, dahil doon dininig siya ng, uh, ng Diyos dahil lubusan siya nagpakumbaba, diba? Yun naman kasi ang uh, dapat meron tayo, yung pagpapakumbaba. Kasi sa totoo lang, mahirapan talaga tayong sumunod sa Panginoon kung hindi tayo marunong magpakumbaba. At yung pagpapakumbaba, ito yung pinakaano sa lahat ng klase ng virtue na itinuro ng Diyos sa atin. Ito yung uh, talagang uh, pinaka-mother, no, ng lahat ng virtue, yung pagpapakumbaba. Kasi nandun lahat yun eh. Mahirapan tayong sumunod, mahirapan tayong magpasakop, mahirapan tayong gawin yung kalooban ng Panginoon kung hindi tayo marunong magpakumbaba sa harapan ng Diyos. At doon pinakita ng ating Panginoon yung kahalagahan ng pagpapakumbaba. At yun dapat ay hindi mawala sa bawat na naglilingkod sa Panginoon. Malalaman mo na ang pag isang tao, medyo mataas na yung tingin niya sa kanyang sarili, is nahihirapan na siyang sumunod, no? Ah, nahihirapan na siyang magpasakop. Kasi bakit? Kasi nga, ah, nakikita niya na yung sarili niya na mas medyo angat na. No? Kaya medyo marami na siyang ah, nalalaman. Ang tanong diyan, kaya mo pa ba lang, kayo, kaya mo pa bang sumunod sa Panginoon kahit yung nag-uutos sa iyo ay sa tingin mo mas marunong ka pa doon at mas mataas ang iyong uh, antas o kaya yung posisyon mo, di ba? O, dito mga kapatid, uh, makita natin dito dininig dahil lubusan siya nagpakumbaba. Kahit na siya ay anak ng Diyos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis, di ba? So, ano ibig sabihin mga kapatid, kung yung ating Panginoong Hesukristo nga, sabi doon is anak siya ng Diyos, pero marunong siyang sumunod sa, sa kagustuhan ng kanyang ama.
no, sa kabila ng uh, uh, kaano nito is yung pagtitiis, pero nandun pa rin yung kanyang pagsunod sa kanyang ama, no? At natutunan niya na ang tunay na pagsunod ay sa, uh, ito ay sa pamamagitan ng pagtitiis. So, so sa kung ang ating Panginoon, niya siya nga mismo ay anak na ng Diyos, di ba? Uh, hinan, uh, hina, hinarap niya yung mga pagtitiis, yung kahirapan, kahit nga yung kamatayan sa krus ng Kalbaryo, inialay niya yung kanyang buhay para lang makasunod doon sa kalooban ng kanyang ama. How much more tayo, di ba? Ano yung pwede nating ipagmalaki, no? Kasi kung tayo mismo hindi hindi marunong sumunod, parang ano eh, parang nakaka-insulto naman kay sa ating <laughs> Panginoong Hesus, di ba? <laughs> Nakaka-insulto naman kay Kristo, eh, siya nga, Diyos na mismo eh, di ba? Parang sinabi natin, mas mataas pa tayo kay Kristo. O kaya katakapantay natin si Kristo. Hindi ganun. Kasi kung titignan lang natin, sino ba si Kristo? Anak nga ng Diyos eh. Eh kung siya nga, kaya niya sumunod, tayo pa. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba? Pero kung di tayo marunong sumunod, dahil uh, ayaw natin magtiis, ay kasi ayaw ng problema minsan, no? Sa paglilingkod sa Panginoon, ayaw na ng sakripisyo, ayaw na magtiis. Kasi ang gusto na lang is, uh, uh, katulad dito, dito sa Canada, di ba? Pag medyo mainit, may, may magrereklamo na pag ang venue medyo mainit. Kasi nga, comfort, uh, comfort ang hinahanap na eh. Kailangan uh, the aircon, kailangan malamig, no? Medyo kakakain ko lang. <laughs> Kaya medyo... So makikita niyo mga kapatid, di ba? Uh, mostly sa mga tao ngayon, isang nahanap na sa paglilingkod is yung comfort, di ba? Pag naging uh, may katungkulan na, no? Pag may naging uh, mangangaral na ng Diyos, no? Kapag may mga okasyon, kailangan na uh, ano kailangan imbitado talaga, sasama ang loob pag hindi na imbita, no? <laughs> Kapag hindi hindi nabibigyan ng acknowledgement, kapag hindi nare-recognize yung kanyang presensya sa isang okasyon, no, sa isang lugar, sumasama ang loob, no? So hindi ganoon mga kapatid, di ba? Uh, the more tayo dapat na nakikilala, the more na tumataas yung posisyon natin, dapat mga kapatid, doon pa nga tayo dapat mas nagiging humble eh, di ba? Doon pa nga tayo dapat nating isinasabuhay yung pagpapakumbaba. Doon pa na nga dapat makita sa atin. Kasi siyempre, pag wala kang posisyon, eh, parang sa tingin ng tao, eh, kailangan mo naman talagang magpakumbaba. Wala ka namang <laughs> posisyon eh, di ba? Ordinaryo ka, sino ka ba? Bakit ka, bakit ka magmamataas, di ba? Uh, anong K mo para nga magmataas ka, eh, wala ka namang posisyon. Siyempre, uh, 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 technically, siyempre, yung talagang uh, ini-expect ng tao na na makitaan ng uh, talagang mapapahanga ka kapag ang isang tao ay may posisyon, di ba? O kaya may kapangyarihan, pero grabe pa rin yung sinatawag na down to earth. <laughs> Di ba? Yung doon ka mas ma, ano eh, mahahanga eh. Pero kapag ang tao walang posisyon at sumunod, hindi ka naman nahahanga dyan eh. Kasi ano eh, normal lang yan eh, di ba? Eh, kung sabi ko nga, ano, anong K natin, di ba, na magmataas kung wala tayong posisyon. Pero doon ka talaga hahanga eh, no? Doon sa mga taong kilala, sa mga mayayaman, kahit boss na, di ba? Pero namumuhay pa rin ng simple, di ba? Talagang nakikinig pa rin. Doon ka talaga hahanga kasi bakit makita mo kahit na may posisyon na, may kapangyarihan na, kahit, kahit sabi natin meron na silang K, meron na silang uh, salita, pero hindi nila yung ginagamit. Meron makikita mo pa rin yung pagpapakumbaba nila, di ba? Doon ka talaga hahanga eh. Yun ang pinakita ng ating Panginoon eh, na kahit sa Diyos talagang hahanga ka, bibilib ka eh. Kasi siya nga mismo, anak na ng Diyos eh. Natutunan niya pa yung tunay na pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. Eh sa atin minsan, kapag may pagtitiis na, may sakripisyo na, ayaw nang sumunod. <laughs> Pero kapag ang pinagagawa is makakabuti sa atin, kung minsan kasi yun na ang problema minsan, kapag ang paglilingkod, pinapasukan na natin ng personal interest natin. Pag pinasukan na ng personal interest yan, mahirap na talagang sumunod sa Panginoon, lalo na kung ang ipagagawa sa atin ay hindi natin gusto. Di ba? Kahit na siya anak ng Diyos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. No? So makikita natin yung tunay. No? Hindi lang sinabi niya dito na, na natutunan niya ang kahulugan ng pagsunod, kundi sabi doon ang tunay. No? <laughs> Amen? Kasi may pagsunod na hindi tunay, peke. <laughs> Yung pagsunod na walang sakripisyo, yung pagsunod na lucky, ano, go lucky lang, no? Yung pagsunod na dahil gusto mo lang, so hindi yun ang tunay, no, <laughs> na pagsunod. Ang tunay talagang pagsunod is meron talagang uh, pagtitiis. 'Di ba? At nang siya'y maging ganap, siya ang naging sanhi upang magkamit ng walang hanggang kaligtasan ang lahat ng mga masunurin sa kanya. No? Dahil sa kanyang pinakita, naging ganap siya eh. No? Ganun din sa atin. Pa, uh, paano tayo maging, sabi nga, be perfect like uh, na ang yung katulad ng Diyos na perfect, di ba? Paano tayo magiging ganap, mga kapatid, kung di tayo marunong sumunod? Kaya nga si Jesus, naging ganap siya dahil sa pagsunod niya. Amen? At dahil sa kanyang pagsunod, yung mga naging masunurin din sa ating Panginoong Hesukristo ay nagkaroon din ng kaligtasan. Diba? Dapat sa paglilingkod natin, ang tao dinadala natin sa kaligtasan, papalapit kay Kristo. Pero kung yung pag-uugali natin, <laughs> hindi tayo marunong sumunod, <laughs> masyado tayong selective sa pagsunod natin, mga kapatid, baka mamaya yung mga imbes madala natin yung mga tao sa kaligtasan, sa kaharian ng Diyos, baka, baka kung saan-saan natin dalhin. <laughs> <laughs> Amen? No? Baka mamaya dalhin lang natin dahil sa mga hinanakit natin, sa mga sama ng loob natin, yun ang itinatanim natin sa kanila. Imbes na itanim natin yung salita ng Diyos na magbibigay ng kaligtasan, pagbabago, at maturuan ng tamang pagsunod, eh baka mamaya iba yung nai-impart natin sa kanila. Ginawa siya ng Diyos sa, na pinakapinu, pinakapunong pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. So alam naman natin na kapag tayo nagpapakumbaba, itinataas talaga ng ating Panginoon. So ganun din eh. No? Kapag tayo ay sa paglilingkod natin sa Panginoon, uh, kaya minsan sabi, may mga naunang nahuli at nahuling uh, nauuna. Kasi bakit? Baka mamaya yung mga nauna dati ay masyado nang tumaas yung tingin sa sarili, kaya naungusan na. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba? Kung di man naungusan, naabutan na. Di ba? Ng mga na, nahuli sa kanya, mga nahuli sa kanya. Di ba? So, ano yan eh, nasa pag ano kasi yan, nasa pagsunod, no, sa Panginoon. Kaya sabi niya, marami pa kaming masasabi tungkol sa mga bagay na ito, ngunit mahirap ipaliwanag sa inyo sapagkat napakabagal ninyong umunawa. No? Yung kasi ang problema minsan kapag uh, ang tao is mahina yung pangunawa niya. No? Pag sinabi ng pangunawa, yung understanding, no? Yung pangunawa natin sa paglilingkod. Tanda natin, no? Yung paglilingkod, hindi po ito uh, bed of roses. Ang paglilingkod, hindi po ito puro biyaya. Ang paglilingkod po sa Panginoon, hindi lang po ito puro, uh, hindi po ito personal motive, yung paglilingkod sa Panginoon. Ang paglilingkod sa Panginoon ay pagbabalik ng lahat ng glory sa Panginoon. Ang paglilingkod sa Panginoon ay puno ng sakripisyo, puno ng pagtitiis. <coughs> Di ba? Dapat ang Diyos yung pinaka number one sa puso natin. Sabi nga, ang sino mang gusto sumunod sa Panginoon, kailangan magpasan ng krus. Ganun din sa atin. Di ba? So, minsan kasi mali yung pag-unawa natin eh. No, akala kasi natin pagsunod lang, pag gusto natin. <laughs> Di ba? Um, aatin lang tayo ng prayer meeting pag mga anniversary, no? Pag mga ordinaryo. Kaya makikinig ka lang, uh, gusto mo lang pakinggan, yung gusto mo mga na preacher, no? Yung paborito mo, tsaka ka lang doon makikinig. Pag hindi mo na feel yung uh, preacher, ayaw mo na. Pero ang katotohanan dyan, uh, sa gusto at sa hindi mo, meron tinuturo yan eh, di ba? Minsan kasi kapag yung pinakikinggan mo lang yung gusto mong preacher eh, minsan wala ka nga, mas doon ka pa nga walang matututunan. <laughs> Pero minsan yung inaayawan mo, doon ka mas maraming matututunan. Kasi bakit? Maraming tatanggalin sa iyo, di ba? Yung banas mo, yung inis mo, <laughs> yung self-control mo, di ba? Yung uh, talagang ano eh, magpipigil ka talaga sa sarili mo, ha? Mag magtitiis ka talaga. So doon doon pa lang mayroon ng mensahe sa iyo eh, no? May ginagawa na yung Diyos, yung nakapag-stay ka doon hanggang matapos yung nag-talk, no, na inaayawan mo, natapos mo yung talk niya, ba? Mga matinding ano na yon, uh, tagumpay sa buhay. <laughs> <laughs> Praise the Lord. Dapat sana yung mga tagapagturo na kayo, subalit hanggang ngayon, kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin ng salita ng Diyos. Di ba? Dapat kasi, ganito yan. Minsan nagrereklamo iba, sabi niya, wala na bang ibang preacher? Parang di na ako nabubusog. Minsan mapa-, may mga taong gano'n, mapaghanap na sa gawain, di ba? Yung naghahanap na sila ng uh, gusto nilang kainin, no? Alam niyo mga kapatid, pag uh, uh, more than five years ka na, more than five years ka na sa paglilingkod sa Panginoon, dapat nga hindi ka na ano eh, hindi ka na taga, hindi ka na tagapakinig lamang eh. Dapat nga tagapagturo ka na eh, di ba? Dapat marunong ka na magluto ng sarili mong pagkain, di ba? Hindi ka na dapat palaasa sa mga mangangaral o kung sino pa man na naglilingkod sa Diyos, na doon ka na lang palagi umaasa ng kakainin mo, di ba? Kundi pag uh, more than five years ka na, dapat marunong ka na magluto ng sarili mong pagkain. Kaya nga yung mga anak natin, di ba? Pag naman nagkaka, uh, habang lumalaki, tinuturuan natin yung mga basic, di ba? Paano magbukas ng kanilang mga, kunyari, yung mga gatas nila, mag-prepare ng kanilang mga pagkain, di ba? Inuturuan, tinuturuan mo na paano mag-init ng tubig, tinuturuan mo na paano magsaing, paano maghugas ng pinggan, para ano, kasi piniprepare mo sila para uh, pag wala tayo sa bahay natin at uh, kapag nagutom sila, marunong na sila magbukas ng refrigerator, marunong sila magbukas ng, ng mga juice dyan o ng mga pagkain dyan, di ba? Eh, mostly, di ba, pang mga bata kasi, lalapit pa yun, can you open, open, open? O, sa mga simpleng bagay, tinuturuan mo paano magbukas ng, ng plastic ng tinapay. Para kung gutomin sila, kung wala tayo, mabubuhay sila. Di ba? So, dito mga kapatid, pag tumatagal na tayo sa paglilingkod sa Panginoon, sasabihin parang hindi ka nagugutom, parang hindi ka nasasatisfy. Aba, wala nang problema dun sa nangangaral. Ang may problema na, minsan, ta sa ating mga uh, pinapangaralan, di ba? Dapat na hindi tayo palasa. Dapat tayo mismo, habang tumatagal na sa paglilingkod, natututo na tayong mag-aral ng salita ng Diyos. Di ba? Mag-aral. Mag-aral ng salita ng Diyos. Dapat hindi na tayo yung parang bata na palaasa pa. Di ba? So, dapat sabi doon, tagapagturo na kayo. Pero hanggang ngayon, tinuturuan pa. Ano ang itinuturo? Basic. <laughs> Amen? Basic. Basic pa rin yung tinuturo. At yung problema naman dun sa iba na nakalampas na sa basic, no, yung masyado na malalalim yung tinuturo sa kanila, malalalim na yung mga na, nalalaman sa salita ng Diyos. Ano, ang problema naman dun sa mga tumatagal, nakakalimutan naman yung basic. <laughs> Yung basic na pagsunod, nahirapan na sila, no? <laughs> Yung mga basic na itinuturo, ano ba yung mga basic? Yung pagbibigay, di ba? Yung uh, pagsunod, pagpapasakop, yung basic yan eh. Basic na itinuturo yan eh, sa gawain ng Diyos eh, di ba? Eh, minsan yun ang nakakalimutan kasi nagiging problema naman, mas more tayo sa head knowledge. No? Hindi masama yung head knowledge mga kapatid, pero huwag naman sana na dun, dun yung yun ang, uh, doon tayo nakapokus, pero yung attitude natin, yung character natin, napababayaan natin. <laughs> Tandaan natin, more than sa knowledge natin, sa mga alam natin, napak- mas pinaka-importante sa Diyos yung character po natin. <laughs> Amen? Kahit anong husay, galing. Sabi nga ni San Pablo, kahit, kahit anong husay, galing, di ba? Makapag-gawa uh, man ng milagro, malalalim ng mga tongues, no? Speaking of tongues, so makapagsalita man ako na iba-ibang lingwahe, sabi doon, wala akong pag-ibig. Ako'y batingaw. Ako'y isang batingaw lang na umaalingaw-ngaw. Di ba? So basic yun eh. Di ba? Importante pa rin sa Diyos yung karakter. Kahit ikaw pa yung pinakamagaling na preacher, ikaw pa yung pinakamagaling na uh, gumagawa ng mga miracle. <laughs> Pero kung uh, uh, bagsak yung karakter, karakter, wala rin, di ba? Dapat sana ay kumakain na kayo ng matigas na pagkain, ngunit hanggang ngayon, gatas pa lamang ang inyong kaya. Ang sanggol, uh, sanggol pa ay nabubuhay sa gatas at wala pang karanasan tungkol sa mabuti at masama. Oh, kita nyo, mga kapatid. Diba? Yung mga, pag sinabi ito mga matitigas na, yung mga matitigas na katuruan, talagang kung sa sa mga workers formation, kung sa Pilipinas, talagang tawag doon, parang bugbugan, di ba? <laughs> Talagang matitindi na yung ano, yung mga itinuturo, talagang uh, palo, talagang palo na, di ba? Wala nang ano, wala nang liko-liko pa, no? Straight to the point, di ba? Masaktan na yung talagang masaktan. Eh, siyempre, pag tumatanda na tayo sa pananampalataya sa Panginoon, hindi na tayo yung parang kailangan pang i-watery yung salita ng Diyos. Kasi na parang baka masaktan to, ganito, mawala to. Hindi ganun. Pag medyo tumatagal na sa paglilingkod sa Diyos, lalo siyempre kapag mga pray, ang mga workers na yung kaharap mo, siyempre, iba na yung yung salita ng Diyos. Talagang kung kailangan to ituwid, itutuwid mo na. Kung kailangan paluin, paluin mo ng salita ng Diyos. Diba? Talagang ano na yun eh. Ah, uh, doon mo malalaman pag nagmamature na o hindi eh. Diba? Kasi minsan ganun eh. Maraming tao minsan na pagsabihan mo lang, biglang magtatampo, no? Biglang aalis ng walang paalam. <laughs> Amen? So, doon mo makikita na hindi pa talaga nag-matured, no? Kaya ngayon sinasabi ni San Pablo, dapat pag, tagapagturo na eh. No? Ang mahirap siyempre doon, kung tagapagturo na, yung pa yung medyo maramdamin. <laughs> Di ba? Mahirap naman yun kung sino pa yung tumanda na sa paglilingkod, yung pa yung naging maramdamin. Eh kung sa kung sa physical, siyempre, uh, based sa pag-aaral, pag ang tao daw ay tumatanda, dito lang sa mundo, di ba? Uh, mas na mas nagiging maramdamin, no? Pero sa spiritual <laughs> hindi ganoon, no? Na kapag tayo tumatanda na sa pa, pag uh, sa pananampalataya ay nagiging maramdamin tayo. Sa physical lang 'yun, dito lang 'yun sa mundo, na kapag yung edad ay tumatanda, mostly daw is nagiging uh, maramdamin, no? Pero sa spiritual, hindi dapat ganun, mga kapatid. Ang matigas na pagkain ay para sa may mga sapat na gulang at dahil sa pagsasanay ay marunong nang kumilala ng pagkakaiba ng mabuti at masama. Pagsasanay eh. No? Sino ba sa atin ang ang uh, madaling sumunod. No, lahat naman tayo sinasanay nga natin sarili natin sumunod, di ba? Kaya nga pag sinabi mo sinasanay mo sarili mo sa pagsunod kasi hindi ka hindi ka used dun eh. Hindi hindi ka sanay na gawin 'yon. Kaya ka nga nagsasanay eh, di ba? Katulad sa mga sports, kung hindi lahat naman tayo hindi marunong mag-basketball dati, hindi marunong mag-dribble. O kaya sa boxing, ano pa man klaseng sport, wala namang tao na nang pinanganak, alam na eh, no? Kaya ka nga nagsasanay para matutunan yung mga bagay na yon. Pero uh, sa katulad nga sa pagiging athletic, mga kapatid, talagang kailangan mong magsakripisyo, kailangan mong magtiis. Naalala ko pa yung nag nang high school ako, yung nagte-taekwondo ko dati. Uh, flyweight kasi yung ano ko eh. Uh, sa the flyweight division ako, no? Uh, yung kilo namin yun is forty-three hanggang forty-five o forty-six. So, talagang madaling araw pala yun, talagang nagja-jogging na kami, no? Kasi siyempre, magkakaroon ng intramural, magkakaroon ng uh, uh, C D S A, no? Yung district meet, no? Talagang, ano eh, bawas ka sa kain, <laughs> di ba? Madaling araw pa lang, talaga namang jogging na kami, stretching na kami, magkakaroon ka ng shadow fighting, talagang ano eh, talagang kailangan mong ano, disiplinahin yung sarili mo, no? Kaya gusto mo pa sanang matulog, pero hindi, kailangan mong gumising eh. <laughs> Di ba? Madaling araw pa lang, talagang naliligo na kami doon sa sa balon yun kasi kailangan ano eh, kailangan fresh yung yung katawan mo, no? Tapos gusto mo pa sanang kumain kaso hindi, eh, kailangan mong uh, disiplinahin sarili mo kasi yung kilo mo, hindi ka pwedeng lumampas, di ba? Kasi pag lumampas ka sa kilo mo, uh, maano ka, ma-default ka, no? Hindi ka makapaglalaro. So part talaga yun eh, no? Para kung gusto mo maging uh, maging magaling, maging mahusay sa larangan na gusto mong uh, marating sa buhay, kailangan mong disiplinahin yung sarili mo eh. Lahat naman eh, hindi lang yung sa spiritual. Kung gusto mo na umunlad sa buhay, yumaman, gumanda yung buhay mo, kailangan mo pa rin talagang disiplinahin yung sarili mo eh. Kung gusto mo mangin, uh, maging uh, uh, productive o maging matagumpay sa buhay, kailangan mo disiplinahin ang sarili mo kasi kung di natin disiplinahin yung sarili natin, wala tayong mapupuntang mabuti. <laughs> Di ba? Wala tayong magandang mararating sa buhay. Ganun din sa paglilingkod sa Panginoon. Pagsasanay po to. Di ba? Sinasanay tayo ng Diyos doon sa mga bagay na ayaw natin. <laughs> Pero kailangan natin gawin, kailangan natin sundin. Kasi hindi naman ito ipag-uutos ng Diyos kung hindi ito makakabuti sa bawat isa sa atin. So yun lamang mga kapatid, ang gusto lang naman ituro talaga sa atin doon ng ating Panginoon is yung sinabi doon is natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. So yun lamang mga kapatid, sa nawa sa ating pagtitiis, sa ating pagsasakripisyo, gawin natin ito may pag-ibig at gawin natin ito para sa Panginoon upang sa lahat ng ating gagawin, uh, masaya tayong gagawin ngayon dahil ito'y ginagawa natin dahil sa pag-ibig natin sa Diyos. So yun lamang mga kapatid, and God bless sa ating lahat.